Naramdaman mo na ba na walang nakakaunawa sa sakit na dala mo sa loob? Sinubukan mo nang ngumiti, pero sa loob mo, sumisigaw ka na ng tulong. May pag-ibig na hindi humuhusga. Isang pag-ibig na hindi sumusuko sa'yo kahit ikaw ay sumuko na sa sarili mo. Ang pag-ibig na iyon ay may pangalan, Jesus. Ang pag-ibig niya ay hindi katulad ng sa mundo, pabago-bago, mapanlinlang, iniiwan. Ang pag-ibig ni Jesus ay walang hanggan, tapat at walang kondisyon. Nakikita ka niya sa gitna ng iyong sakit. Naririnig ka niya kahit sa katahimikan at tinatawag ka niya upang lumapit. Ang pag-ibig na ito ay nagpapagaling ng mga sugat na hindi nakikita. Pinalalaya mula sa pagkakasala, takot at pagtanggi. Binabago nito ang pinakamatigas na puso at ginagawang pusong puno ng buhay, pag-asa at kapayapaan. Dahil sa pag-ibig siya'y namatay sa krus, hindi dahil sa relihiyon, hindi dahil karapat-dapat tayo, kundi dahil mahal ka niya, mahal ka niya, ng malalim, magpakailanman. At ang pag-ibig na ito ay patuloy pa ring nagliligtas, nagliligtas mula sa kasalanan, nagliligtas mula sa kawalan, nagliligtas mula sa kapahamakan, nagbibigay ng bagong buhay, at buhay na walang hanggan kasama ang Diyos. Maaring nararamdaman mong ikaw ay marumi, mahina o malayo. Ngunit sinabi niya, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na pagod at nabibigatan, at kayo'y aking papagpapahingahin." Mateo eleven twenty-eight. Ngayon, tinatawag ka ng pag-ibig na ito. Magpapatuloy ka pa bang tumakbo palayo o pahihintulutan mong yakapin ka ni Jesus at baguhin ang lahat? Mensahe sa huling bahagi ng video. Ang pag-ibig ni Jesus ay patuloy na nagpapagaling, nagbabago at nagliligtas. Hayaan mo siyang pumasok. Roma five eight. Ngunit pinatutunayan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin na noong tayo'y makasalanan pa, si Kristo ay namatay para sa atin. Ibahagi ang mensaheng ito, mahal ka ni Jesus at nais ka niyang ibalik.